Mula naman sa himpilan ng DWAL-FM Radyo Totoo o DWAL-FM Radyo Totoo CMN Batangas.
CMN Live Nation.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga riyan, magandang umaga Pilipinas. Upang palakasin pa ang produksyon ng binhi ng palay sa rehiyon, isang consultative meeting ang isinagawa ng DA CALABARZON para sa mga seed grower kasama ang mga teknikal na kawani at lokal na pamahalaan na namamahala sa pagbibinhi. Kabilang sa mga tinalakay dito ang mga requirements para sa binhi ng Rice Competitiveness Enhancement Program, sistema ng pagre-report ng binhi, pagkuha ng sertipikasyon at pagbuo ng action plan para sa panahon ng pagpuproduce. Kasama rin sa pagpupulong ang mga katuwang na ahensyang Philippine Rice Research Institute o PhilRice, Bureau of Plant Industry, National Seed Quality Control Services at National Irrigation Administration o NIA, kabilang din ang iba pang institusyon mula sa pribadong sektor. Mula sa DWAL-FM 95.9, ito si Renz Belda ng CMN Batangas, nag-uulat live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po naman sa Radyo Totoo, CMN Batangas.